Ah, Daddy, ito na.
Kaya masyado yung ganyan, kuha yung pagka, ano, hindi halata yung kinukunan. Yung talaga parang kinukunan, gagawa ng pelikula, nag-shooting. Ganun yun. Yung kahapon pa na yun, yung mga naglalaro, mga bata pa sa
Yan po ang mga mananabas.
Grabe yung mga DJ yun.
Kaya po si Dionisio.
Ay, latte.
Sila.
Tayo yata.
Tawagin mo si Ayla.
Yung maguguhan ko.
Hoy.
Nasaan na reporter?
Tawagin mo si Ayla.
Natutulog po ulit.
Oh! Ano yun? Talaga. Grabe reporter
Ay.
O siya, ikaw magsalita.
Bo. Ano pa?
Jessica tulog pala yun eh. Hindi lang
O, kasi dini, kuwari tatabas ka. Yung sa lakot, o, magsalakot ka.
Teka lang po.
Kunyari nagtatanong ka, mananano. Eh, hindi ko kasi nakita agad rin. Guwantes eh. Kala ko naman eh, purong damuhang malambot eh. Hindi, eri nga sila sa kaliwa, kaliwa dyan. Dalawahan lang nga ako eh. Baril pa sakaling niya. Oo, sige. Magtabas ka. Kahit hindi makaputol yan. Kunyari, mananabas ka rin. Patabas-tabas ka, eh, ano yan, puro kalawas eh.
Ay ko.
Tawagan mo si AC, tawagan mo sila Raven.
Hoy, si Raven.
Hindi, tawagan mo si Raven.
Bilan, anong oras na? Alas 9 na ba?
8:12.
Oo nga, meron palang ano yan eh. Sinet mo yun yung ano niya.
Ang init ah.
Time.
Ano yan, sinet mo rin sa oras?
Hmm?
May oras din?
Para sa cellphone, may
Saka araw?
Opo.
O, eh, sige, dini, magsalakot ka kunwari, ganyan kunwari, o.
cellphone, may calendar at saka yung ano,
Doon ka doon.
Hindi, pinapakuha ko ni mami nito.
kaya ako pero habang narinig ko eh. Wala ko usap na nito, hindi ko na nakita na doon. Kuya, ano si Peter, sa alam ko. Ayun nga dito yung papasok sa nanay.
Oh, meron gantong mahaba to.
Oh, ako.
Me, oh. Me!
Uy, ako. Umabot pa, tumingin pa. Sabi ko, yun nga ako. Ano na camera na ni. Sabi ko ako pati Bella, kukunin na lang yung memory card.
Aray.
Sabi ko sa ano yan.
Salakot ka kunwari, o, kunwari, biyet kong ka, o.
Oh, oh.
Yan, harap ka kay kuya. O, ang pasilid yan tong.
Sabi, pagka ano, pwede isaksak sa computer, saka sa TV.
Bin. Kunin mo yung sombrero ko doon. Yung black.
Eh, dito mo ilalagay ha. Kukuhanin ko mamaya. Eh, dito mo ilalagay ha.
Ito si AC.
Kukuhanin ko mamaya ha.
Ito si Raven.
Dito. Me.
Bin! Tata doon, makakatiyan kayo!
Lakad-lakad na doon.
Ayan, tsaka isa na dyan. Oh.
Oh, sino magtataba?
O, kinunan mo din sila.
Opo.
O, yung napunta rito, tsaka yung papaganon. Lahat ng anggulo.
Ang init! At hindi ka manonood ng Doraemon?
Para maglo yung mga
Ano na?
Pumunta pa ako.
pelikula nga eh.
Personal.
Kaya nagsishooting.
Baka mo naman baliin.
Hindi wala pa raw 8:30, 8:12 pa lang eh.
Sige yan.
Wala na kami.